Samantala, kinumpirma ng Department of Migrant Workers o DMW na may limang tripulanteng Pilipino ang na-rescue sa Red Sea. Sakay sila sa cargo vessel na Eternity C na inatake ng rebeldeng grupo na Houthi. Sinabi po ng Department of Foreign Affairs na hindi bababa sa dalawa ang kumpirmadong patay sa lumubog na barko. Pero hindi pa nila natukoy ang nationality. 22 tripulante ang sakay ng cargo vessel, isa sa mga ito ay Russian.
Marami ng ulat sa media about dun sa mga nasawi. Merong reports na apat, merong reports na tatlo. <clears throat> We will still have to confirm, and the best source at this stage will be the seafarers themselves. Pag nakapanayam natin yung lima, pag nakausap natin sila, malalaman natin din sa kanila kung ilan nga ba at anong kinaratnan nung, kung meron man nasawi, anong kinaratnan ng mga nasawi.